Sa number 2, price freeze ginahingyo ni Bacolod Mayor Albee Benitez sa Department of Energy. May report si Nico Delfin.
Halos dungan nga nagpatuman sa masobra 3 pesos nga saka sa bili sa kuryente ang Central Negros Electric Cooperative kag Negros Occidental Electric Cooperative sa nagligad nga semana. Ini samtang nagabatyag ang kadam-an nga mga konsumidor sa epekto sang mainit nga panahon. Para kay Mayor Albee Benitez nga dapat kuntani may price cap nga italana sa presyo sang supply sang kuryente kasubong sang ginapatuman sa mga basic commodities kada may kalamidad. Gani, nakigsugilanon na ang alkalde sa opisyal sang Department of Energy agud mapunggan ang pagsaka sang bili sang kuryente, ilabi na sa mga lugar sa probinsya nga nagdeklarar sang state of calamity.
In certain circumstances and certain calamities, we put a price freeze sa mga commodities. So, based sa EPIRA law, may ara man provisions which allows ERC to put a price ceiling or price cap. So, I have asked DOE to give me the guidelines on how we can trigger ang price cap sa mga electric rates.
Ang siyudad sa Kabankalan kag San Carlos, pati nang banwa sang San Enrique kag Valladolid, pila lang sa mga banwa kag siyudad sa Negros Occidental nga napaidalom sa state of calamity tuga sang El Niño phenomenon. Para kay Benitez, kinahanglan nga ma-regulate ang pagsaka sang bili sang kuryente para bisan paano indi matam-an ang mga pumuluyo sa mga lugar nga apektado sang kalamidad.
So that's where government should intervene, especially sa spot market, nga hindi na pagpalapawon, no? Ari lang namon nga kuhaon na. There's no reason for them to
Kay ginansya mo sila gyapon.
Oo, kay way man na nagsaka ang cost nila. Amo na gyapon. So that is part of the mechanism that we are wishing nga ERC should come in and act on it right away.
Nagahamboy sa masobra 15 pesos ang per kilowatt hour sang Ceneco sa karon. Masobra naman sa 17 pesos ang per kilowatt hour sang Noceco. Ginpathag sang tagdumalahan sang distribution utility nga ang pagsaka sang bili sang kuryente ang tuga sang pagsaka sang bili sang supply sa spot market.